Dito na lang sa baba sila. Ito na ba'y walang akyat? Jose Pumali, pamangkin niya ni PA. Si JP Vega. Nasaan ang iba? Sige kuya. Ano? Hi, dito po si Mayora. petMALOU. petMALOU. Kasama ko po aking mga konsehal. Vice Mayor ko po si Judge Paddy. Balot? Ito po siya.
Magbabalot na lang kami mamaya. Bali, dili ka si Mama dito. Ay, Bani!
Ano nga, tahimik ka.
Ay, Mayora, iiyak. Yan mukha niya, kilala mo.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Cheers!
Iyak na asawa ko!
Kasi yung nanay niya, lola namin. Ah, lola namin niya. Ngayon lang po. Ay, patay. Ngayon lang. Sa Baco. Condolence.
Yan, bayan, bahayan ni Mayura.
O, dito tayo lahat. Ako lang. 1, 2, 3. Ang ganda.
Ito pa.
Kuha lang po kami ng consent.
O, tingin ka doon.
Hi, one.
Tingin ka kasama si Tita Malou.
Sige po, kayo po muna.
Camera doon.